Magandang araw, Joy-Nostalg Community! Panibagong araw, panibagong kwento na naman ang ating matutunghayan mula sa ating homeowner dito sa Pasinaya Homes ng Santa Maria, Bulacan. Samahan niyo akong kilalanin ang isa sa aktibong youth volunteer ng nasabing komunidad. Ako po si Pau Ordonio at ito ang Pasinaya ng Dangal. Tao po! Hey, kamusta ka, Shine?
Hello po.
Naabala ba kita? May ginagawa ka ba?
Nag-aasikaso lang po ng tinda namin.
Nice, sarap nga nung lugaw nyo ah. Mamaya order ako ah. Pero okay lang ba kwentuhan muna tayo?
Sige po, pasok po tayo sa bahay namin.
Ayan, sige, salamat. Ayan, magandang araw uli sa iyo, Shine. Maaari ka ba munang magpakilala bilang pasimula ng ating kwentuhan?
Ako po si Christine Shine Joven and I am fourteen years old po.
Okay, Shine. Pwede mo bang ikwento naman kung kailan kayo lumipat dito sa Pasinaya at saan din ba kayo nanggaling?
Nanggaling po kami sa Caloocan at lumipat po kami dito noong January twenty twenty-two lang po.
Okay, paano ninyo nalaman itong Pasinaya Homes?
Nalaman po nito nila mama kasi po nagplan din po sila maghanap ng bahay na lilipatan namin kasi matagal-tagal na din po kami nandoon sa dati namin tinitirahan.
I see. Bale, nasa dalawang taon na kayo nandito ngayon, no?
Opo.
At sa dalawang taon na iyon, ano yung masasabi mong pinagkaiba ng dati ninyong tinitirahan dito ngayon sa Pasinaya?
Yung sa dati po kasi namin tinitirahan, masasabi ko po na mas bata po kasi, kasi dati kaya wala po ako masyadong nasasamahang grupo doon.
Oh.
Wala din pong mga organization kasi sa compound lang po kami nakatira and yun po, parang natural na gawain lang po ng bata na naglalaro-laro sa labas. Pero nung lumipat po kami dito, doon na po ako nag, nagkaroon ng mga samahan, ng mga organisasyon na nasalihan ko at mga nakaka-cooperate ko na ang mga grupo.
Ayan, bilang nababanggit mo nga yung may mga nasasamahan ka ng grupo, ano pa yung mga ibang naging pagbabago sa buhay mo noong dito na kayo nakatira sa Pasinaya Homes Community?
Mas nag-matured po ako kasi nung sumali po ako sa organization at mga samahan dito, mas natuto po ako na makiisa, tas Mas, na, mas lumawak po yung isip ko sa pagiging kabataan na matulungan din yung ibang bata na matupad yung mga pangarap nila, yung pag-iipon, mga ganun.
Wow! So dahil kinikwento mo na yung tungkol sa organization na yan, pwede bang malaman kung anong organization yung tinutukoy mo?
Ang organization po namin is Youth Eco Savers Organization. Yun po yung may mga bata po kaming hinahanap na gustong makapag-ipon para sa mga pangarap nila at yun po, tinutulungan po namin sila na magawa yun.
Bilang nabanggit mo yung tungkol dyan sa organisasyon na iyan, maaari mo bang ibahagi kung paano rin kayo natulungan ng Joy-Nostalg Foundation?
Sa Joy-Nostalg Foundation po, natulungan po nila kami na magsimula at bilang mga kabataan din po kami na wala pa masyadong alam po sa pagbuo ng organisasyon, yung J N F po yung nakatulong sa amin para masimulan yung organization namin at lumago.
Kamusta naman yung proseso ng paggabay sa inyo ng J N F?
Natuto po kami na mag-conduct ng meetings, ng trainings para sa mga kabataan. Tas natuto din po kami na maghanap ng mga members, mag-recruit. At yun po, ang naging resulta po nun, mas dumami po yung members namin.
Bilang kabahagi ng organisasyon na yan at isa sa mga leader nito, paano natulungan ng J N F i-enhance ang iyong personal skills?
Sa personal skills ko naman po, natulungan po ako ng J N F na mas magkaroon pa ng kaalaman na mag-handle, lalo na na tungkol sa pera yung organization po namin, ng mga papel or mga lista na dapat kong ilista as secretary po nung organization namin. Doon po ako natulungan ng J N F.
Bukod sa mga ibinahagi mo, ano pang ibang mga programa ng J N F ang nasalihan mo na?
Naka-attend po ko sa yung basic family po. Naging memorable po siya sa akin kasi po, dun po ako din natuto kung paano ako dapat maging anak sa magulang ko. At lumawak din po yung kaalaman ko kung ano ba dapat yung magulang sa anak at kung ano dapat yung makakabuti para sa pamilya.
Bilang dalawang taon na kayo nandito naninirahan sa Pasinaya Homes Community, bilang anak, ano naman yung naging um, memorable o naging impact nito sa buhay mo?
Yung naging impact po nito sa akin is mas naramdaman ko po na safe ako at naramdaman ko na may sarili kaming bahay kasi po, isa itong subdivision at makikita niyo naman po may guard naman po sa may gate at yung dati po kasi namin tirahan, compound lang po talaga siya and may posibilidad na may makapasok na ibang tao at hindi ko po ramdam dun yung ganun ka-safe na environment.
Ano yung pinaka tumatak sa'yo o pinaka nagustuhan mo dito sa Pasinaya Homes Community?
Yung nagustuhan ko naman po dito is yung mga samahan kasi po dun po ako sumaya, dun po mas lumawak yung isip ko po.
And sa mga organization, yung mga kinakontak nila na program, yun po yung maganda dito sa community.
Pagdating naman sa mga amenities dito sa loob ng Pasinaya Homes Community, ano yung pinaka-favorite mo o yung pinakalagi mong pinupuntahan at nagagamit?
Yung lagi ko pong pinupuntahan dito is syempre po yung chapel po namin kasi po part po ako nun, choir po ako din and youth din po ako nun. So yun po yung pinaka-favorite ko din po dito sa community. And sumaya po ako nung nalaman ko na may itatayo silang ganun kasi magiging part po ako ng chapel. And sa dati po kasi hindi ko po natupad yung pangarap ko dun na maging youth kasi may age limit po dati and batang-bata pa po talaga ako nun.
Sa ating pagtatapos, Shine, bilang isang anak, paano mo bibigyan ng definisyon o pagpapakahulugan ang salitang responsable?
Para sa akin po yung pagiging responsable is pag-manage po ng time mo sa mga araw-araw mong gawain, lalo na ngayon na para sa akin po is nabibisi po ako, may simbahan, may school, may mga gawaing bahay po. And yung matututunan ko po doon na makokonek ko sa pagiging responsable is yung pag-manage po ng time sa mga gawain mo para hindi ka po maguluhan or mahectic ng schedule.
Pagdating naman sa inyong organisasyon na YESO, paano mo bibigyan kahulugan ang responsable?
Kailangan ko maging responsable doon, lalo na hindi natin makukuha agad yung tiwala ng mga taong sumasali. And pagiging responsable din po doon kasi isa akong leader and kailangan ma-handle ko yung mga kabataan kasi pinahawak sila sa amin ng magulang nila. Kaya yun po, kailangan po namin maging responsable sa part na yun.
Shine, maaari ka bang magbigay ng mensahe sa mga kapwa kabataan mong nakatira rito sa Pasinaya Homes, ganun din sa Joy-Nostalg?
Ang mensahe ko naman po is para sa mga kabataan na nandito sa amin, sa aming community is tuparin nyo lang po yung pangarap nyo and gawin nyo lahat ng makakaya nyo para matupad nyo yun. At huwag po kayong susuko kasi marami pang pag-asa, mahaba pa yung journey nyo para matupad nyo yun. Para sa akin, mas, masaya din po na maging part ng simbahan kasi matututunan mo po na makapag-socialize at mas mapapalapit ka po kay God. And sa Joy-Nostalg naman po, ang message ko lang po is magte-thank you po ako sobra-sobra sa inyo dahil madami po ako natutunan bilang part din po ng organization namin. Nagpapasalamat po ako sa pagtulong nyo para makapagsimula kami at mag-grow pa.
Wow. Thank you, Shine, ha. Ang dami kong napulot mula sa ating kwento nito. Sayang, marami pa sana akong gustong itanong. Pero dahil maiksi lamang ang ating oras. Pero muli, maraming maraming salamat sa pagpapahiram ng iyong oras.
Salamat din po.
Natunghayan natin ngayong araw ang isang kwentong pasinaya mula sa mata ng isang kabataan. Sa kanilang murang edad, nakita na nila ang kahalagahan ng pagkakaroon ng sariling tahanan sa isang komunidad na naghihikayat ng kanilang natatanging ambag, kahusayan at galing. Si Shine ay isang testamento na hindi lamang sila isang homeowner, kundi kabahagi sila ng progresibong pag-unlad ng komunidad ng Pasinaya. Ang kanyang pagiging responsable bilang anak, estudyante, manggagawa sa simbahan, at lider ng isang organisasyon ay isang yaman na kailanmay hindi mananakaw sa kanya. Iyan ang tunay na pasinaya ng dangal. Muli po, ako si Pao Ordonio. Magkita-kita po tayo muli sa susunod na episode ng Pasinaya ng Dangal.